Marami pong salamat. Magandang hapon sa lahat na legit Dabarkads ng Bulacan. Una sa lahat, gusto ko po magpasalamat sa mga kasama ko. Pinayagan po nila akong magsalita ng una sapagkat kailangan po akong bumalik kaagad dahil itong araw na ito, birthday ng pinakamamahal kong babae sa balat ng lupa. Si Helen. Eh, baka po ma-outside di kulambo ako pag hindi ako nakarating sa birthday niya. So maraming salamat, Senator Binay, Senator Tulfo, Senator Pacquiao, Senator Lacson, Senator Cayetano, Senator Lapid, Senator Tolentino, Senator Abalos. Thank you for allowing me. Kaya lang, bagamat birthday nga niya, hinding-hindi ko mapapalampas na hindi pumunta sa Bulacan. Eh lalo na dito ginawa sa Malolos. Ang Malolos, ang kauna-unahang mayor ng Malolos ay lolo ni Joey De Leon. Di ba? Alam niyo, no? Ramon De Leon. Siya ang kauna-unahan. Kaya talagang ang Bulacan, legit Dabarkads eh. Ako naman po, eh, kilala niyo na. Ano, mula nung ako'y maging vice mayor, ang dami ko pong ginawa na pang pamilyang Pilipino. Kaya po yung mga batas na ginawa ko, talagang pwede nga sabihin, senador ng pamilyang Pilipino. Inumpisahan ko po yung Calamity Fund. Ginawa ko po yung Family Courts. Kinreate ko po yung Philippine Drug Enforcement Agency. Pagkaraan yan, yung Mental Health Law, yung Solo Parents Act, at yung Doktor para sa Bayan. Mamaya may kikwento ni Pia Cayetano sa inyo yun. Pero yun po yung isa sa mga paborito ko. At dito sa mga darating na panahon, kung sakali, patnubay ng Panginoon Diyos at tulong ng Bulacan, ako po ay nakabalik sa Senado. Ito po yung history. Ako po ang kaisa-isang senador na magiging 5 beses na halal sa Senado. Salamat, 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 salamat. Ngayon, ito naman po, hindi nyo kami pagsisisihan. Ang track record po ng mga kasama ko at kami, talagang magtatrabaho po kami ay para sa taong bayan. Hindi po para sa amin. Kaya ito mga inaplano ko namin gawin. Sabi ko nga, narinig nyo na, pinangako ko na yan. Gagawin nating batas yung 14-month pay. Para sa kalagitnaan ng taon, mabibigay pang matrikula, pambili ng libro ng mga anak nyo. You know? At yung fake news, ipagbabawal natin yan. Para yung mga naninira, panagutin natin. Take down agad, panagutin ang may gawa niyan.
At yung Presidential Drug Enforcement Authority ang kailangan bagong gawin natin para mapalakas natin ang prevention sa droga at rehabilitation. At hindi po puro huli, patay, huli, patay, huli, dismiss naman. Hindi ganun eh. Hindi yun ang tamang laban eh. So palakasin natin yung mga tamang laban. Yan po ang mga gusto natin gawin ngayon. At maaasahan nyo naman kami. Garantisado po yan. Sapagkat nakita nyo naman, nung pandemic, ako po, Senate President nung pandemic, araw-araw pumapasok pa rin ako. Physically present. Bagamat yung iba'y nasa iPad, nasa computer, nasa mga bahay, lagi po kami pumapasok. Kahit may COVID, di po kami natatakot. Sinasamahan po ako lagi ni Senator Lacson at ni Senator Tolentino. Araw-araw din. Kaya po, maaasahan nyo kami. At ito mga kasama namin dito, ginagarantiyahan ko sa inyo, hindi po kayo mapapahiya at hindi masasayang ang boto nyo. Kami po ay, pareho noong panahon na yun, wala kaming inisip kundi humingi ng tulong sa Panginoon Diyos eh. Sapagkat alam natin, ang Panginoon Diyos masyadong marunong para magkamali. Masyadong mabait para hindi tayo pagbigyan. Kaya pag hindi mo alam kung ano nangyayari, hindi mo naiintindihan, hindi mo nakikita plano niya, magtiwala ka sa puso niya. At yan ang ginagawa ng Alyansa ng Bagong Pilipinas. Maraming salamat! Mabuhay Bulacan! Mabuhay ang Pilipinas!
Isang malakas na sigawan para kay Senator Tito Sotto!
Pia, Pia, Pia Cayetano. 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 Pia, Pia, Pia Cayetano.
May puso ng ina, talino ng isang abogada, at lakas ng atleta. RP9 in action, Senator Pia, Pia, Pia Cayetano!
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Kamusta po ang mga taga-Bulacan? Teka, titingnan ko sino malakas sumigaw ah. Mga nanay, kamusta na kayo? O, may tanong ako ah. Pagka ba may nagkasakit sa bahay, sino nag-aalaga? Pagka may kailangan ihandang pagkain, almusal, pananghalian, hapunan, baon, sino naghahanda? Eh pag may homework, sino gumagawa? Hala, mga nanay, hindi dapat tayong gumawa ng homework. Dapat tumutulong lang, di ba? Eh pagka nabuntis, sino mga anak? Nanay.
Ako ang nagpapasesaryan.
Pero hindi naman tayo nabuntis mag-isa, ano? Asan ang mga tatay? Asan ang mga tatay? Mamaya, may reminder po ako sa mga tatay. Napakahalaga po ng trabaho ng isang nanay.
Wala nga, oh.
Kasi po, sa lahat ng sinabi ko, may kabayaran ba yon?
Wala na, oh.
May bayad?
Guard.
May nagsisweldo? Wala. Naiintindihan ko yon dahil ako'y isang nanay din. May sweldo ako dahil ako'y abogado. Pag pumasok sa opisina, may sweldo. Pero yung trabaho ko sa bahay, kapareho ng trabaho ng bawat nanay, walang bayad yan.
Armalite mo na.
Ang kapalit lang ay pagmamahal.
Armalite mo.
Tama ho ba?
Yung slip ang napupunta sa tatay, di ba?
Naiintindihan ko yon dahil bilang isang nanay, marami din ho ako pinagdaanan.
Ang nanay, hindi nangihingi. Nangunguha.
Ang aking pangatlong anak, pinanganak na maraming kapansanan. Siya po ay bulag, bingi, may butas ang puso, hindi natuto maglakad, hindi ho nagsalita. Sabi ng mga doktor, wala ka nang aasahan, mamamatay din ang anak mo. Totoo po yun, wala akong milagrong ikikwento sa inyo. Namatay ho ang anak ko. Alam ko ang hirap na maging isang nanay. Araw-araw nasa ospital, yung dalawa pa ko pang anak, hindi ko na maintindi dahil yung kanilang bunsong kapatid, eh kailangan kong alagaan. Namatay ho ang anak ko. Pagkatapos naman ng anak ko, ang tatay ko nagka-liver cancer, namatay din po. Sino nag-aalaga? Siyempre buong pamilya, pero normally ang nakatutok, babae. Asawa, anak. Ang nalaman ko, at ito'y ginawa ko sa Senado, yung walong solusyon katulad ng anak ko, pinasa Diyos ko na yan. Pero katulad ng ikinamatay ng tatay ko, liver cancer, ang pinanggalingan nun ay hepatitis B virus at yun po ay may bakuna. Yung bakuna ng hepatitis B, pinondohan natin taon-taon. Trabaho ko yun sa Senado kasama ng mga ibang senador.
Yan.
Pinopondohan taon-taon para wala nang mamamatay sa katulad ng ikinamatay ng tatay ko.
Okay na, oh.
Kasama din doon ang measles, kasama din doon ang polio. Kaya dapat wala nang mamatay sa ganon. Ang ibang problema, iniisa-isa pa natin. Kaya katulad po ng sinabi ni Senator Sotto, ang isang batas natin, Doktor para sa Bayan. Kaya mga Bulakenyo, ito kwento ko sa inyo ngayon.
Nung ginawa namin yung batas na yan, 8 lang ang public medical school sa buong Pilipinas. 8. Tinrabaho ko isa-isa, nilagyan ko ng budget ang mga state university, laboratory, building, sweldo ng mga doktor para magturo sila ng mga estudyanteng gustong magdoktor. Ngayon, 25 na ang medical school, public medical school sa buong Pilipinas, kasama ang BulSU, kasama ang Bulacan State University. Mga nanay, mga tatay, pwedeng mangarap, pwedeng maging doktor ang anak natin, di ba? O baka sabihin niyo, ba't ako nakikinatin? Eh kasi po, ako ay anak Bulacan. Ang lolo ko, lumaki po sa Marilao. Naulila nga lang, kaya napadpad na sa Pateros at doon nakilala ang lola ko. So ngayon, mahal na mahal ko ang Bulacan dahil yan ang pangaral ng aming tatay, huwag makakalimot sa pinanggalingan. Kaya ang Bulacan State University, hindi lang medical school ang pinondohan natin, pati ho ang nursing school at iba-ibang college ng health sciences. At hindi lang yon, iniisip ko mga nanay, ano problema natin kung malayo ang bahay nyo, malayo ang bayan nyo sa syudad, paano ang anak? Nagpatayo din tayo ng dormitoryo sa BulSU at ganun ang ginagawa ko all over the Philippines. Kasi nga, utak ina, puso ng isang ina ang ginagamit ko pag ako ho ay nagtatrabaho. Marami pa ho tayong kailangan gawin. Kailangan asikasuhin ang PhilHealth, napakaraming pondo. Kailangan magawa nila ng maayos ang trabaho nila. Sa mga scholarship ng mga galing na bata, kailangan tutukan ng makapagtapos kasi maraming hindi nagtatapos dahil binabaan ang tinatawag na tertiary education subsidy. Yung scholarship na yan, binabaan. Ipaglalaban natin na palakihin pa lalo. Kaya ang tanong ko, mga kababayan, susuportahan niyo ba ang isang Bulakenya na makabalik sa Senado? Promise! Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.
Malakas na hiyawan muli para kay Senator Pia, Pia, Pia Cayetano!
Sino walang bahid ng korupsyon? Eh di si
Ang tunay na nakipagbakbakan sa krimen sa lansangan, tagapagbantay ng kaban ng bayan, numero 33 sa balota, Senator Ping Lacson!
Magandang, magandang gabi po sa ating lahat.